Mabako isa sa libre tayo. Kasi. Umabot kami dito.
Nagkalat sa gitna ng kalsada ang mga pakwang ito na karga ng elf truck na ito. Ito'y matapos salpukin ito ng isang ten-wheeler truck bago banggain ang isang poste. Nangyari ang insidente kahapon ng hapon, August nineteen, sa kahabaan ng National Highway na bahagi ng Barangay Quirino, Cordon, Isabela.
Ayon po sa aming investigasyon, sir, itong Mitsubishi truck refrigerator van, sir, binabaybay niya po ang direksyon patungong Diadi, Nueva Vizcaya. Nung nakarating dun sa pinangyarihan ng insidente, bigla na lamang sumabog po yung isang gulong niya sa harapan na nag-cause ng pag-swerve o yung panggewang-gewang at nag-lock po yung steering wheel, dahilan kung bakit na tumbok or nahagip itong vehicle two na Isuzu Stake Aluminum at vehicle three, ito po yung single M C.
Nabangga pa ng truck ang isang motorsiklo at isang canteen bago ito bumangga sa poste ng kuryente. Dahil sa pangyayari ay nasugatan ang lalaking pahinante ng umararong truck. Kaagad namang isinugod sa pagamutan ang sugatang pahinante ng truck at sa ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Nasa kustodiya naman ng Cordon Police Station ang driver ng truck. Nagdulot naman ng power interruption ang insidente. Hinihintay pa ng mga pulis ang pag-uusap ng driver ng truck at ng mga sangkot sa insidente. Cesar Galasi, R N G News.